Basahin po natin ang Corinto chapter 11 verse 1 up to 17. Kahimanawari, mapagtiisan ninyo ako sa kaunting kamangmangan, ngunit tunay na ako'y inyong pinagtitiisan, sapagkat ako'y naninibugho tungkol sa inyo ng panibughong ukol sa Diyos. Sapagkat kayo'y aking pinapag-asawa sa isa, upang kayo'y maiharap ko kay Kristo na tulad sa dalagang malinis. Ngunit ako'y natatakot, baka sa anumang paraan, kung paano si Eva ay nadaya ng ahas sa kanyang katuksuhan, ang inyong walang malay at malinis na mga pag-iisip na kay Kristo ay pasamain. Sapagkat kung yaong paririto ay mangaral ng ibang Hesus na hindi namin ipinangaral, o kung kayo'y nagsisitanggap ng ibang espiritu sa hindi ninyo tinanggap, o ibang ebanghelyo na hindi ninyo tinanggap, ay mabuting pagtiisan ninyo. Sapagkat inaakala kong sa anuman ay hindi ako huli sa lubhang mga dakilang apostol, datapwat bagaman ako ay magaspang sa pananalita, gayon may hindi ako sa kaalaman, hindi, kundi sa lahat ng paraan ay pinahayag namin ito sa inyo. Ako nga bagay nagkasala sa pagpapakababa ko sa aking sarili, upang kayo'y mangataas dahil sa ipinangaral ko sa inyo na walang bayad ang ebanghelyo ng Diyos. Aking sinamsaman ang ibang mga iglesia sa pagtanggap ko ng upa sa kanila upang ipangasiwa ko sa inyo. At pagka ako'y kaharap ninyo at ako'y nagkukulang ng ikabubuhay, ako'y hindi naging pasan sa kanino man. Sapagkat mga kapatid na sila'y manggaling sa Macedonia ay tumakip ng aming pangangailangan, at sa lahat ng mga bagay ay pinag-iingatan kong huwag maging pasanin ninyo at mag-iingat nga ako. Kung paano nasa akin ang katotohanan ni Kristo, sino man ay hindi makapipigil sa akin sa pagmamapuring ito sa mga dakong ng Akaya. Bakit sapagkat hindi ko baga kayo iniibig? Nalalaman ng Diyos. Datapwat ang aking ginagawa ay siya kong gagawin upang maputol ko ang kadahilanan sa mga nagnanasa ng kadahilanan upang sa anumang ipinagmamapuri nila ay mga sumpungan sila sa gaya namin, sapagkat ang mga gayong tao ay mga bulaang pastol, mga mangdaraya, manggagawa, na nangagpapakunwaring mga apostol ni Kristo. At hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Hindi malaking bagay nga ng kanyang mga ministro naman ay magpakunwari na waring ministro ng katuwiran, na ang kanilang wakas ay masasang-ayon sa kanilang mga gawa.
Muling sinasabi ko, huwag isipin ng sinuman na ako'y mangmang. Ngunit kung gayon, gayon may tanggapin ninyo akong gaya ng isang mangmang upang ako naman ay makapagmapuri ng konti. Ang pinangungusap ko ay hindi ko pinangungusap ayon sa Panginoon, kundi gaya ng sa kamangmangan, sa pagkakatiwalang ito, sa pagmamapuri. Amen.